Ay, salamat. Malapit ng tibay yung mga saging ko. Laki pa naman ng buwig. Tatanggalan ko lang ng mga para.
Uy, si paring Rigor, oh. Nililinis niya yung sagingan niya. Alam niya siguro hindi ko nakikita yung ano niya. Tutubain ko yan. Sige, linisin mo lang para mamaya pagkuha ko.
Mga 2 araw na lang siguro o tatlo, pwede na itong tibay. Ay, maliit yung buwig pero okay na rin yan. Tanggalan ko lang mga dahon na nabubulok. Salamat, hindi napapansin ng mga magnanakaw. Bukas, siguro tibayin ko na yan. Basta wag lang ako mauna ng magnanakaw.
A few moments later.
Habang wala pa si paring Rigor, kunin ko na yung saging. Tubain ko na.
Wag. Wag.
Wag.
Wag.
Parang may naririnig ako ah. Parang sasagingan ko yan ah. Teka. Check muna dyan. Titingnan ko do. Kung parang may magnanakaw na naman ah. Teka. Oo nga! May nagnanakaw nga! Gago ka talaga magnanakaw ka ha? Gago ka talaga magnanakaw ka ha? Gago ka talaga magnanakaw ka ha? Gago ka talaga.